Magandang araw, mga kapatid. Ako si Faith Del Mundo, TV5 News Correspondent. At nandito tayo ngayon sa Cabrera Street dito sa Barangay 140 sa Pasay, kung saan ay kahapon, August 29 ng madaling araw, 12:55 ng madaling araw ay pinasok ang isang bahay. Hinold up yan at meron ngang 13 masahista na kinunan ng mga cellphone, kanilang mga belongings at kanilang mga pera. At meron ding dalawa dun sa mga biktima na ginahasa. Ayon sa mga residente, may nakita silang naka-standby na dito sa labas lamang ng gate na isang motorsiklo. Yung una na pumasok, naka-riding in tandem sila at puting motorsiklo sila. At saka sila pumasok doon sa looban at pinuntahan nga yung bahay. Sa looban pa yung pinangyarihan ng insidente. Kaya nga iniisip na posibleng minanmanan at talaga nang minatyagan at alam nila na walang ibang kasama na puro mga babae lamang yung mga oras na iyon. Namukhaan at nakilala nung mga biktima yung isang suspect na nanggahasa dun sa dalawang masahista at kanilang nakilala yon dun sa photo identification na binigay ng pulisya at nalaman niya dahil meron ng dating mga kaso at nasa wanted list na rin yung mismong suspect. Sa mga oras na ito ay pinaghahanap na yung dalawang suspect. Yung isa mahaharap nga sa kasong robbery with rape at yung isa naman ay robbery hold-up lamang yung kaso. At yan muna nga yung latest mula dito sa Pasay, Faith Del Mundo, News 5.